Kain tayo mga idol. Ayan o, ulam namin ay ginamos na tamban.
Huwag mo sa ganun na ganun.
Ayan o, dito kami sa bahay ng tiyahin ko. Ayan o, tiyahin o.
Hi.
Ayan. Yung kapatid ko na matakaw sa kanin.
Ay, pero sexy naman. <laughs> Ito lang matakaw na sexy.
Eh, akong barad-barad na nahiya sa camera. Ayan o. Ayan mga idol o.
Oh, timo.
Ay! Ayan o. Ginamos yan, ginamos. Ginamos na tamban. Kakain tayo.
Gidala tong la Chichi to.
Ano bang Tagalog sa suha?
Suwa, suwa.
Katong nagpulay sa inyo, kay gidala to nila Chichi.
Lemon, lemon na.
Lemon din. Oh, lemon.
Ayan o.
Lemon na hilaw pa, no?
Ayan po, oh.
Hilaw.
Iba yung lemon, iba yung suha.
Iba nga yung lemon.
Kasi ito suha lang yan. Suha yan. Pag lumaki, suha.
Diba? Lemon yan.
Tanga!
Hindi.
Suha nga.
Ito. Bagoong na tamban.
Paksiw na tamban.
Ah.
Song!
Kain tayo. Ayan.
Kanta sa dire!
Kaya po yung tiyahin ko na napakabait.
Pagkanta rin mong kabayo.
Diyan po nakatira sa kanila nung iniwan ako ng mga to, <laughs> burlasoy. <laughs>
Kawawa ka naman, iniwan ka ng mga magulang mo. <laughs>
Di ba tayo sa inyo po siya te?
Iniwan ka ng magulang mo?
O iniwan ko ng magulang sa kanila ko natira sa tita ko. Ayan o. Yan. Ako lang mag-isa doon sa probinsya eh.
Iniwan ka lang saglit lang naman, wala namang taon.
Tagal din, di ba? Tagal ko iniwan. Na.
Wala pang isang taon.
Dugay, dugay kayo eh.
Alhamdulillah.
Ha?
Sama.
Ako, iba.
Si Christian, di ba yung iniwan siya dito, pumunta ng Maynila sila mama?
Oo, sa balay.
Di ba dugay?
Oo.
Dugay kayo?
Di ah?
Pinakatuig to?
Hindi ah, taon ba?
Dugay.
Tutuig beto?
Tuig ko eh.
Dugi-dugi beto.
Kasi asa ko kapuyo ato sa una.
O dito bukid, pagkatawa lagi mi dito kay long amig.
Dugay. Ha? Oo.
Do, <laughs> long ata gabi pula.
Ano? Oh, sudan pod, gabi.
<laughs> Aw, utan mi gabi. Ayun. Saksak luto gabi.
Gabi.
Meron Berto.
<laughs>
Ina do. Atong luto humay. <laughs>
Ha?
Sudan
Kain na ako.
Oh, sa bukid.
Kanin.